Another day, another blessing uh, mga kapaps. So, kumusta naman tayo? So, ngayong araw ay meron na naman nga tayong bagong pisang uh, mga siho. So, ngayong araw nga ay maglilipat tayo ng mga bagong pisa na Muscovy duck. So, hapon na nga nang makauwi ako galing ng trabaho. So, twenty-four hours na rin na nakapagpahinga ang mga sisiw. So, dito ko nga dinala sa loob ng aming bahay kasi nga ay medyo maulan doon sa labas. So, bago yan ay nagtimpla muna ako ng pampalakas natin sa mga sisiw para mabilis silang makarecover. So, dapat uh, bago sila mailipat, malinis na yung kanilang uh, paglilipatan. So dito nga ay agad ko nang nilinis ang mga kagamitan na paglilipatan dito sa ating mga sisiw. So nagtimpla na rin ako dito ng vitamins and then at uh, may mga nakahanda na rin na pakain sa, ma- sa ating mga sisiw. So ngayong araw nga ay medyo maulan at yan nga at may kunting putik pa sa ating uh, daanan. So bago yan, at uh, pabalik-balik tayo dito sa ating uh, paglalagyan ng mga sisiyo. So yan, uh, nilinis na nga natin at inilagay na natin ang mga uh, kagamitan dyan. So bago yan ay nag-disinfect tayo sa ating uh, paglilipatan kasi para makasiguro tayo sa na hindi magkakasakit ang ating mga sisiyo at safe sila sa anumang uh, sakit. And then
On the farm, we wake up early, feed the cows and the sheep so curly.
para healthy na lumaki ang ating mga sisiyo.
The sun is bright, the sky is blue.
Una ko ngang nilipat dito ay ang kanyang inahin kasi nga ay nanganga, nanunuka, nangangagat, nanunuka.
Lots of work for me and you. Farm life, farm life, fun and free. On the farm, so much to see.
<laughs> So matapang ang kanyang inahin.
Animals, fields, and big blue skies.
So kaya dito ay nauna siyang aking nilipat.
Farm life is a big surprise.
So dito nga pagkatapos na mailipat ay isa-isa natin na pinapainom ng uh, vitamins itong mga sisiyo para makarecover agad sila sa lakas ng uh, pagkatapos magbasag ng kanilang mga shell.
Hens lay eggs, pigs play in mud. Fields are green, flowers in bud. Ride the tractor, plant some seeds. On the farm, we do good deeds. Farm life, farm life, fun and free.
On the farm, so much to see.
So, ah, ito nga ay available ang ating mga sisiyo sa mga gustong uh, bumili. So, mag-comment lang dyan sa baba. So, available po ito sa
On the farm,
uh, one month. So, bagong umpisa nga ito, days pa lang ito. So, comment ka lang dyan sa baba. Dito lang tayo matatagpuan sa may Iloilo. Yan, sa Pavia.
And free.
Then, uh,
On the farm, so much to see.
mura lang ang ano, ang sisiyo. So, meron din nga tayong available na R T L at ang mga uh, dumalaga na mga Muscovy duck. So, available dyan at comment ka lang sa baba. At kung gusto mong bumili, meron tayong pares at meron tayong pwedeng pang ulam-ulam dyan. So, yun lang mga kapaps. At thank you very much sa inyong panunood at sa inyong uh, malakas na pagsuporta. So, God bless everyone!